Nagbabala ang Amerika na posibleng mauwi sa marahas na sitwasyon ng mga delikadong kilos ng China sa West Philippine Sea. Pinanindigan din itong obligasyon ng Amerika na depensahan ang Pilipinas. Pero sapat nga ba ang huling insidente ng pag-atake ng China para paganahin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika? Himayin natin yan sa Frontline Report ni Ed Lingao.
Lumala na ang kiskisan ng Pilipinas sa China sa West Philippine Sea. Noong Lunes, hindi lamang bombahan ng water cannon ang nangyari. Ayon sa mga ulat, binangga ng China Coast Guard ang barko ng mismong Philippine Navy, sinampahan ito, kinubkob, pinagbubutas at meron pang barkong hinatak. Kinumpiska rin ang mga baril ng mga sundalo ng Pilipinas. Isang miyembro ng Philippine Navy SEALs ang malubhang nasugatan, naputulan ng hinlalaki. Hindi pa ito nangyari sa kasaysayan ng girian sa West Philippine Sea. Ang tanong ngayon ng marami, pwede naman nating i-invoke ang 1951 Mutual Defense Treaty o yung MDT para rumesbak ang Amerika para sa Pilipinas. Kaunti munang paglilinaw po. Ang akala kasi ng marami, pag in-invoke natin ang MDT, otomatikong mapapalaban na ang Amerika. Hindi po. Balikan natin ang nakasaad sa treaty na yan. Ang nakalagay lang talaga sa MDT, ang armadong pag-atake sa Pilipinas o Amerika ay sabay nating haharapin ayon sa ating mga constitutional processes. Hindi po ibig sabihin na kapag in-invoke ang MDT, eh magyegyera na agad. Sabay lang natin reresolbahin ang problema ayon sa ating mga proseso. Halimbawa, kailangan mo nang ipatawag sa meeting ang Mutual Defense Board kung may mag-i-invoke ng MDT. Kung ano man ang resolusyon, dadaan din yan sa proseso ng Amerika. Daraan yan sa US Congress. Balikan natin ulit yung nakasaad sa Mutual Defense Treaty. Ang sabi, mai-invoke ito kapag nagkaroon ng isang armed attack. Ang pangalawang tanong, pasok ba ang nangyari sa Ayungin Shoal noong Lunes sa kategoryang armed attack ayon sa MDT? Sa nakaraang mga buwan, nagkaroon na rin po ng linaw. Sa isang policy guidance na pinublish mismo ng US Indo-Pacific Command tungkol sa Ayungin Shoal nito lamang October 2023, ang definisyon ng armed attack ay pinalawak na. Ito'y anumang illegal use of force laban sa mga public vessels sa ilalim ng MDT. At kasama dito ang tinatawag na non-kinetic attacks that result in death, injury, damage, or destruction of persons or objects. Ano ang non-kinetic attacks? Ito po ang pag-atake na hindi gumagamit ng armas, baril o kanyon. Gaya ng nangyari sa Ayungin Shoal. Eh ano naman kayang tingin dyan ng Amerika?
Ayon kay Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder, provocative at reckless ang asal ng China at posible itong humantong sa maraming karahasan. Bukod dyan, giniit din ng Amerika ang obligasyon nilang depensa ng Pilipinas kasunod ng kiskisan ng Pilipinas at China noong Lunes. Kinumpirma ng US State Department na kausap na nila ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas tungkol sa Mutual Defense Treaty.
In the briefing room after several weeks of we condemn the escalatory and irresponsible actions by the PRC to deny the Philippines from executing a lawful maritime operation in the South China Sea. And as you've heard Secretary Austin and others say, the Philippines' rightful legal maritime claims must be protected.
Hindi pa rin malinaw kung sa papanong paraan dedepensa ang Amerika. Pero kung ang security analyst na si Professor Rommel Banlaoi ang tatanungin, hindi solusyon ng pag-i-invoke sa MDT. Baka mas mapalala daw nito ang problema.
And the more we harden our position, the more China will harden also its reaction. Military solution is not a solution to territorial disputes. The only solution to territorial disputes is peaceful settlement.
Pero ayon naman kay International Affairs Analyst Renato De Castro, hindi biro ang pagsampa ng China Coast Guard sa barko ng Philippine Navy dahil ang mga naval vessels ay merong tinatawag na sovereign immunity from boarding. Ito kasi tinuturing na extension of the state. Kung gayon, mukhang maaari nang i-invoke ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty kung gugustuhin ito. Pero iyan din ang tanong, kung handa ba tayong iakyat ito sa ganung level? Nagbabalita mula sa Frontline, Ed Lingao, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.